Mabuhay, mga kabanwa! Ngayon ay tatalakayin naman natin ang iba't ibang uri ng awiting bayan sa Pilipinas. Sa nakaraang video lesson natin para sa Baitang 7 o Grade 7, natalakay natin ang kahulugan, katangian at kahalagahan ng awiting bayan. Kung nais mo iyong balikan, maaari mong bisitahin ang playlist natin para sa video lesson ng mga grade 7 o para sa Baitang 7. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Ngayon ay isa-isahin na natin ang iba't ibang mga uri ng awiting bayan dito sa Pilipinas. Unahin na natin ang talingdaw. Ito ay uri ng awiting bayan na ginagamit o inawit, kinakanta sa pamamangka. Tinatawag din itong boat songs sa Ingles. Sunod naman ang soliranin. Ito naman yung uri ng awiting bayan na inaawit sa paggagaod o pagro-row o pagsasagwan. Sa Ingles, tinatawag natin itong rowing songs. Ang ikatlo naman ay ang oyayi o ayayi. Ito yung uri ng awiting bayan na inaawit o kinakanta naman sa paghehele o pagpapatulog ng isang sanggol. At ang pang-apat naman na uri ng awiting bayan ay ang paninitsit. Ito ay awiting pantawag ng pansin ng mga Kapampangan. Panlima ay ang kundiman. Ito ay mga awit ng pag-ibig o sa Ingles tinatawag nating love songs. Ang pang-anim ay balitaw. Ito ay uri ng awiting bayan ng mga Bisaya na ginagamit o kinakanta kapag nanghaharana. Ang kasunod naman na uri ng awiting bayan ay pananapatan na nagmula sa Katagalugan o mga Tagalog. Kung sa pangaharana ng mga Bisaya ang ginagamit nila ay balitaw, sa Katagalugan ang tawag naman sa awiting bayan para sa pangaharana ay pananapatan. Ang kasunod naman na uri ng awiting bayan ay ang Diona. Ito ay awit tungkol sa kasal. Dagdag pa riyan ang tinatawag naman na Dungaw. Ito ay uri ng awiting bayan na nagmula sa mga Ilocano at ito ay inaawit sa patay. Para naman sa mga Katagalugan, may uri ng awiting bayan na tinatawag na pangangaluluwa. Ito ay inaawit tuwing araw ng mga patay.
Meron ding uri ng awiting bayan na tinatawag na dalit. Ang mga dalit ay awit na panrelihiyon. Meron ding uri ng awiting bayan para sa pakikidigma at ito ay tinatawag na kumintang o sa Ingles ito yung mga war o battle songs. Meron din tayong uri ng awiting bayan na tinatawag na tikam. Ito ay awit pandigma na may pagbati sa bayaning nagtagumpay. O sa madaling sabi, parang welcoming song siya sa isang nanalo o nagwagi na mandirigma kapag bumabalik sa kanyang bayan. Dagdag pa, meron din tayong uri ng awiting bayan na tinatawag na sambotani. Ito naman ay awit ng pagtatagumpay o victory songs. Sunod pa ang kutang-kutang. Ito ay uri ng awiting bayan na inaawit naman sa lansangan o sa Ingles tinatawag nating mga street songs. Ang maluway naman ay uri ng awiting bayan para sa sama-samang paggawa o pagkilos o sa Ingles ito ay tinatawag na work songs. At iyon ang iba't ibang uri ng awiting bayan natin dito sa Pilipinas. Napakarami ano? Tunay nga na ang mga awiting bayan ay refleksyon ng paraan ng pamumuhay natin. Kasi meron tayong iba't ibang uri ng awiting bayan para sa isang partikular na okasyon o pagtitipon o kaya naman ay mahalagang pangyayari sa ating buhay. Napakayaman ng ating kulturang Pilipino at patunay dyan ang ating mga awiting bayan. Maraming salamat sa panonood, Kabanwa. Maaari mong suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maaari mo ring ikomento sa ibaba ang mga aralin sa Filipino na nais mong gawan pa natin ng video lesson. Hanggang sa muli, maraming salamat.